Yan. So, punta tayo ng Karama. ABCD, bomba tayo. Yan yung metro. Okay. So, maglalakad ka. Medyo malayo lang lakarin dito bago tayo makapunta dun sa Karama. Okay, yan. So, pababa naman tayo ng escalator. Okay. So, yan. Doon tayo sa pinaka ano niya. Pupunta doon. Okay. Okay, yan. So, nakalabas na tayo. Ngayon, maglalakad na tayo papunta doon sa Karama. Medyo mainit pa rin siya. No? Kailangan natin tumawid. Yan, buti naman nagbigay yung sasakyan ng ano. So, tawid na tayo. So, medyo malayo pa itong lalakarin natin hanggang doon. But, thankful kasi good exercise. Yun lang mainit. Pero at least hindi man yung katulad yung init na talagang nakakapaso. At least September na medyo okay naman pero mainit pa rin. Not like before summer. Yung June, July, August, naku grabe po <laughs> yun. Grabe yung init niya, ano. So thankful tayo kasi yan. Okay, so marami. Ganda rin pumunta dyan sa 1 to 10. Tapos ito rin, mamaya punta tayo dyan. So 1, so all, 1 to ano. Okay, so dito tayo. And then lilipat na naman po tayo doon. Yan, buti na lang. Habang na-stop sila, kailangan go na tayo. So yan, dito masarap yung juice nila or yung chai nila. No, ewan ko dati piso, ewan ko lang ngayon kung magkano na. Maliit siya na parang tea, karak tea. Yan, baka dos na or tres. So yan, so go on pa rin tayo. Walking, walking pa rin tayo hanggang doon. So medyo malayo. Yan, meron din ukay-ukay dito. Ah, di ba? Ukay-ukay. D&J ukay-ukay. Yan. So may taglilima. So yan. So continue po tayo maglakad. Yan. So nandito pa rin tayo. So almost malapit na. So tawid-tawid na naman tayo. So ayan. Sacrifice talaga by walking. Pero okay naman. Kasi nga sabi ko nga ayan, mainit pero go on lang, di ba? Yan, another karak tea dyan. Masarap din yan. Yan, mga pagkain street food. Pero masarap siya. Mga 8 dirhams. May ano. Ah, wala sila ngayong ano dyan, manok dati meron. Okay. So, yan po. Yan. Ganda ng mga kainan dito, o, diba? Boom, mga Street food sila nasa labas. Yan, mga Indian food yata to. Pero masarap naman kasi yung mga picture niya. Yan. So almost pagod pa rin walking walking. O, di ba? Free lang yung watermelon juice nila. Ito may mga pastry, mga cake.
Biryani, biryani, biryani.
Ito yung mga Indian food niya, yung mga biryani nila.
Biryani, biryani, biryani.
No, thank you. Yan, gaano siya, nagtatawag siya ng biryani. Biryani food. Yan ang pinakaano nila. Okay. Lapit na po tayo. Kakaliwa lang tayo doon. Ganyan na. Yan is almost. Yan na po. Yung building na doon. Yung may 27 doon. So, yun na yung papasukan natin. At yun na yung, yun yung parang may flag-flag doon. So, yun yung ating pupuntahang lugar. Okay, sa loob. Sa mall yan. Marami yung mga nagbebenta. Marami yung mga bilihin sa loob na mura. Kasi pang masa or parang Manila na sa loob, ganon. So, hindi naman siya gaanong mahal. Mostly Filipino, nandito rin. Tsaka mostly mga ano, mga ibang lahi, yan bumibili siya. So, mas mura daw dito. Karama sa Al Rigga, yan, Satwa, yan yung mga bilihin na mga mura siya. So, talagang Pinoy, di ba? Alam natin kung saan yung mga mura, di ba? <laughs> Kahit malayo, pinupuntahan natin para lang at least ano. So, yun yung mga kababayan natin, yun yung work nila. Salon-salon, pero mainit, di ba? Kasi marami dito mga salon-salon. So, maganda. Okay, that's it. Yan po yung building na yan. Yan yung building. Okay, so akyat tayo diyan. Yan yung building niya, oh. Sa Al Attar Shopping Center. So, yan, that's it. Dito tayo sa may Al Attar Shopping Center. Okay, so nandito na tayo. Enter. Yan. Exit only and enter. So, dito na po tayo. Marami ka na pong mabibili dito. Okay, so bye for now. Ayan. Karating na po tayo. So, doon tayo sa Rossi Gold. Okay, so bye for now.